Kung nandito ka na, hindi ito nagkataon lamang. Ang uniberso ang nagdala sa'yo, ginabayan ng di nakikitang kamay ng mga anghel na tagapag-alaga. Mayroong isang bagay na kailangan masabi ngayon, isang bagay na aabot sa iyong kaluluwa tulad ng bulong ng Diyos sa katahimikan. Huminga ng malalim, ito na ang oras para makinig. Ang mga salitang makikita mo rito ay hindi lamang mga pangungusap, kundi mga senyales. Mga senyales na ang iyong kwento ay tinitingnan ng may pagmamahal mula sa itaas. Nasaan ka ngayon habang binabasa ito? Ibahagi sa mga komento dahil ang iyong presensya rito ay bahagi ng mas malaking tadhana. Ngayon, habang pinapakinggan mo ang mga salitang ito, may isang tao na humahawak ng tahimik na espasyo sa loob mo. Hindi ito basta-bastang kawalan, parang ito'y isang saradong bintana na nagpapalabas pa rin ng liwanag sa mga siwang. Maaaring ang taong ito ay hindi malapit pisikal, maaaring ang panahon ay naglagay ng mga anino sa pagitan niyo. Ngunit, sa loob ng puso, may nananatiling siga. Tulad ng apoy na patuloy na naglalagablab kahit malakas ang ihip ng hangin. Ang nadarama mo ay hindi maliit. Hindi ito isang lumilipas na alaala. Ito ay tulad ng isang aklat na hindi pa isinara, iniwang bukas sa mesa, naghihintay ng tamang sandali upang muling buksan. At ngayon, nagdala ang uniberso ng mga senyales na ang aklat na ito ay may mga kabanatang hindi mo pa nababasa. Ang taong yan. Kahit na pilit niyang lumayo, kahit na tila tagumpay siyang nakabawi ng mga hakbang na wala ka, may tinatagong lihim. Hindi na isasalaysay lahat ng katahimikan. Ang ngiti na ipinapakita niya sa mundo ay hindi nagpapakita ng mga gabing ang isipan ay bumabalik, inaalala ang mga sandali na walang ibang nakakakilala. Ito ay parang awit na, kahit pilitin mang limutin, bumabalik na ng aantig sa kaluluwa. Isang awit na konektado sa'yo. At kahit subukan ng taong ito na magdagdag ng mga bagong himig, ang unang nota ay patuloy na umaalingawngaw, nagpupumilit, tulad ng isang tawag. Maaari mong maramdaman ito sa hangin. Alam mo ba kung kailan sumisigid ang isang alaala, bigla na lamang? Kapag ang isang amoy, isang musika, isang salita ay nagdadala ng mukha ng isang tao na hindi binura ng panahon. Ito ang mga palatandaan. Palatandaan na ang koneksyon ay hindi naputol. Ang uniberso ay nagsasalita sa mga paraang malumanay. Isang pagkakatulad, isang panaginip, isang ulit-ulit na numero, isang detalye na paulit-ulit sa iyong araw. Walang bagay na walang kabuluhan. Kung nakikita mo ang mga palatandaang ito, huwag magduda, ito ay tugon. Tugon na ang ugnayan ay nananatili. Hindi gumagawa ang Diyos ng mga pagkikita ng walang dahilan. Hindi niya pinag-ugnay ang mga landas upang pagkatapos ay kalimutan. Pinapahintulutan niya ang mga distansya, pero ang bawat distansya ay parang taglamig, naghahanda ng lupa para sa isang mas matatag na tagsibol. Mag-isip ng isang sandali, ilang beses sinubukan ng taong ito na kumbinsihin ang sarili na wala na siyang kailangang maramdaman.
Ilang beses naniniwala na ang pagpapatuloy ay ang pinakamainam na landas. Ngunit, gayunman, sa pagbaba ng gabi, ang puso ay nananawagan sa kung ano ang totoo. At ang totoo ay hindi kailanman nawawala. Alam mo rin ito. Ang pangungulila na iyong nararamdaman ay hindi lamang pagnanais. Parang isang di nakikitang sinulid na nag-ugnay sa dalawang kaluluwa. Minsan, ang sinulid na ito ay humihigpit, nawawala sa paningin, ngunit hindi kailanman napuputol. Ito ang dahilan kung bakit iniisip ka ng taong ito sa mga hindi inaasahang sandali. Ngayon, mayroong kakaibang bagay sa hangin. Isang bagay na nakakaapekto sa kamalayan ng taong ito. Maaaring isang matandang alaala, isang nakatagong litrato, isang pangungusap na umalingawngaw sa loob niya. Isang bagay na gumawa sa mga tuhod niya ay manginig, isang bagay na pinahinto siya sa gitna ng daan at maramdaman, dala ko pa rin ito sa kalooban ko. At nararamdaman mo rin. Hindi dahil hinahanap mo, ngunit dahil tinatanggap mo sa puso. Parang hangin na humihip sa kanya na naghahatid sa iyo ng isang bulong. Isang bulong na sinasabing, hindi pa tapos. Maaaring maraming bagay ang nabago ng panahon, pero hindi nito inalis ang mahalaga. May mga alaala na hindi humihingi ng pahintulot na bumalik. Sila ay simpleng bumabalik, binubuksan ang pintong sinubukan ng puso na i-lock. At, kapag bumalik, pinapanginig ang mga tuhod, nagpapahinto ng paghinga, pinapawala ng tingin sa kawalan. Ang taong ito ay may dalang tahimik na tunggalian sa loob niya. Sa isang banda, ang pagnanais na magpatuloy, na ipakita sa mundo na muling nabuo niya ang buhay. Sa kabilang banda, ang buhay na alaala na patuloy na nananawagan sa kung ano ang totoo. At, sa gitna ng lahat ng ito, naroon ka. Hindi lamang bilang alaala, kundi bilang presensya na hindi maaring mabura. Maraming beses, napapaisip ang taong iyan, bakit, kahit na maraming pagbabago, naiisip ko pa rin ito. At hindi dumarating ang sagot sa mga salita, kundi sa mga hudyat. Isang panaginip kung saan ka lilitaw. Isang lugar na nagdadala ng iyong alaala. Isang kilos na paulit-ulit. Lahat ng ito ay ang wika ng uniberso, ibinabalik ang akala'y nakalimutan na. Napansin mo na ba kung paano kakaiba ang ilang koneksyon? Hindi ito nabubuwag ng distansya, hindi nawawala sa paglipas ng panahon. Parang ugat na nananatiling buhay sa ilalim ng lupa, kahit na ang puno'y mukhang tuyo. Isang biglang pag-ulan lang at muling umuusbong ang buhay. Ngayon, ang ulan na ito ay ang alaala. Ito ang sandali kung saan nararamdaman ng puso ng taong ito ang lakas ng isang bagay na hindi niya makontrol. At napapansin mo ito dahil nararamdaman mo rin. Para bang nag-uusap ang mga kaluluwa sa katahimikan, kahit walang salita, kahit walang presensya. Pinapayagan ng Diyos ang pagbalik ng ilang alaala upang gisingin ang puso. Hindi bilang pabigat, kundi bilang paghahayag. Para ipakita na ang katotohanan ay hindi nawawala. Na ang itinanim na may pagmamahal ay hindi nawawala sa panahon. Kaya, huwag mong baliwalain ang nararamdaman mo.
Huwag mong isipin na ito'y imahinasyon lamang. Matalino ang uniberso. Ibinibigay nito sa harap natin ang mga hudyat na dapat bigyang pansin. At kung nakarating ka na rito, may isang bagay na inihahayag ngayon. At kung titigil ka ng sandali, maririnig mo halos ang boses ng taong iyon sa loob mo. Isang boses na hindi kailangang bigkasin ng mga salita dahil umaalingawngaw sa kaluluwa. Sinasabi nito, nararamdaman ko pa rin. At sapat na yon para manatiling buhay ang pag-ugnay. Ngunit kasabay ng alaala, dumarating din ang bigat ng katahimikan. Isang katahimikan na nananakit. Hindi dahil nangangahulugang kawalan ng pagmamahal, kundi dahil tinatago nito ang malalalim na takot. Nararamdaman ng taong iyon. Naalala ng taong iyon. Ngunit may isang bagay sa loob niya na nag-aalinlangan. Para bang isang tao sa harap ng isang pinto, alam niyang nasa likod nito ang lahat ng kanyang hinahangad, ngunit nanginginig ang kamay bago abutin ang seradura. Ang pag-iwas ay hindi nagsasabi ng kawalang interes, kundi ng kawalan ng katiyakan. At ang pag-aalinlangan ay hindi nagmumula sa kakulangan ng damdamin, kundi sa takot sa maaaring mangyari kung ang katotohanan ay lumitaw. Ang katahimikan, minsan, ay isang pader. Isang pader na itinayo hindi para maglayo, kundi para protektahan. Protektahan mula sa mga paghatol, sa mga inaasahan, sa mga pagkabigo. Ngunit, sa parehong oras, ang pader na ito ay nagiging kulungan. At sa loob nito, ang puso ng taong iyon ay sumisigaw kahit na hindi marinig ng mundo. Nadama mo na ba ito? Napansin mo na ba ang isang tao na lumalayo hindi dahil sa kakulangan ng pagmamahal, kundi dahil sa takot na hindi alam kung paano haharapin? Kung nauunawaan mo ang nangyayari dito. Dahil eksakto ito ang salungatan. Ang taong ito ay nabubuhay sa pagitan ng gusto niyang maging malapit at hindi alam kung paano. Sa pagitan ng pagnanais na magsalita at pagtatago sa katahimikan. Sa pagitan ng pagdama sa alaala at pagsubok na kumbinsihin ang sarili na ito ay nakaraan na. At sa prosesong ito, nararamdaman mo ang bigat. Dahil ang katahimikan ay hindi lamang kawalan ng mga salita. Ito ay parang aninong kumakalat, sumasakop sa mga espasyo na dati puno ng liwanag. Ito ay parang isang kalsadang natigil na nag-iwan ng tanong hanggang saan tayo makararating. Ngunit nakikita ng Diyos ang higit pa sa katahimikan. Alam niya na, madalas, ang pag-iwas ay pansamantala lamang. Isang oras na kailangan upang ang mga kaluluwa ay maunawaan ang kanilang pinapasan. Ang katahimikan ay maaaring makasakit, ngunit maaari din itong magpagaling. Ito ay hindi walang laman. Ito ay paghahanda. Ang taong ito ay nasa harap ng ganitong suliranin. Ang alaala ay bumalik, malakas, hindi inaasahan. Nanginig ang tuhod sa harap ng alaala. At ngayon, ang katahimikan ay nagiging mas mabigat.
Dahil sa loob niya ay may tanong, ano ang gagawin ko sa nararamdaman kong ito? At nararamdaman mo rin. Nararamdaman mo dahil may koneksyon. Nararamdaman mo dahil hindi nagkakamali ang puso sa pagkilala sa totoo. Nararamdaman mo dahil, kahit walang mga salita, ikinokonekta ng uniberso ang dalawang kaluluwa na may kailangan pang maranasan. Totoo ang labanang ito. Ngunit ang pagsisiwalat ay darating din dahil walang aninong panghabang buhay. At maging ang pinakamatinding katahimikan ay nagtatago, sa kanyang esensya, ng tunog ng kasagutang malapit ng lumitaw. Naniniwala ka ba na ang katahimikan ay maaaring naglalaman ng mas malalim na katotohanan kaysa sa mga salita? Iwan mo sa mga komento kung ano ang sinasabi ng iyong puso tungkol dito. Ang susunod na mangyayari ay matindi. Dahil ang akala mong nawala na ay nagsisimula ng magpakita ng mga senyales ng pagbalik. At sa pagbabalik na ito, ang kapalaran ay magpapakita. Sa mga susunod na sandali, maintindihan mo kung paano inihahanda ng uniberso ang daan para sa pagbabalik na ito. Ang katahimikan na may bigat ngayon ay maaaring ang parehong katahimikan na naghahayag ng papalapit na pagbabago. Ang katahimikan ay hindi kawalan. Ang katahimikan ay hindi paglimot. Ang katahimikan ay sagradong teritoryo. Dito nagtratrabaho ang Diyos. Dito anghel ay hinahabi ang kapalaran. Dito inihahanda ng uniberso ang mga bagay na hindi pa makikita ng mga mata ng tao. Nararamdaman mo ang kapahingahan. Ganoon din siya. Ngunit ang kapahingahan ay hindi nangangahulugang wakas. Ito ay nangangahulugang transisyon. Tulad ng madilim na gabi na sinusundan ng bukang liwayway. Ngayon, may isang bagay na inihahanda. Ang iyong mga anghel na tagapag-alaga ay dinala ka dito upang sabihin, ang hindi nakikitang sinulid ay nananatiling aktibo. Ang sinulid na ito ay hindi naputol. Ito ay nag-uumapaw, tumitibok, at humahaba sa pagitan ng dalawang kaluluwa na kahit sa kalayuan, ay patuloy na tinatawag ang isa't isa. Iniisip ka ng taong ito ng mas madalas kaysa sa inaamin niya. Sa mukha, maaari siyang magpakita ng katatagan. Sa tinig, maaaring gumamit siya ng mga salita ng kawalang interes. Ngunit sa kailaliman sa lugar na walang sinumang nakakapasok. Ang alaala ay buhay. Ang damdamin ay totoo. Ang puso ay nanginginig pa rin tuwing maririnig ang iyong pangalan, tuwing maaalala ang iyong mga mata, tuwing iisipin kung ano ang maaaring nangyari. Ilang beses nang tinangkang burahin ng taong ito ang mga alaala. Ilang beses siyang sinubukan magsimulang muli nang wala ka. At, kahit na ganoon, may isang bagay na laging bumabalik. Isang litrato na nakatago sa sulok ng isang drawer. Isang lumang tugtog na biglang lumilitaw.
Isang amoy sa hangin na bumabalik sa isang pinagsaluhang sandali. Ito ang mga palatandaan. Mga palatandaan na ang kwento ay hindi pa naililibing. Hindi lumilikha ang Diyos ng relasyon para lang itapon. Lumikha siya ng mga pagtatagpo na humuhubog ng kapalaran. At kapag ang isang bagay ay totoo, walang katahimikan ang makakasira nito. Napapansin mo ito dahil nararamdaman mo. Tumatanggap ang iyong puso ng mga impulso na hindi mo alam kung paano ipaliwanag. Para bang, bigla na gitna ng iyong gawain, may isang banayad na presensya ang dumating. Isang init, isang pagkamis, isang tawag. Hindi ito imahinasyon. Ito ay tugon. Ito ang etyo ng nararamdaman ng taong iyon para sa iyo. Ang uniberso ay nagtatrabaho ng magkakasabay. Habang iniisip mo, iniisip din niya. Habang nangangarap ka, nangangarap din siya. Habang nagtatanong ka, nararamdaman din niya ang pangangatog ng tuhod sa kabila ng alaala na hindi lumilipas. At ang kapahayagan ay ito, mayroong paggising na nagaganap. Isang apoy na muling nagbabaga. Isang tulay na muling binubuo, brick sa brick, ng banal na oras. Naniniwala ka ba na ang katahimikan ay nag-uusap din? Mag-iwan ng komento, dahil madalas sa katahimikan nagtatago ang malalakas na sigaw ng kaluluwa. Isipin ang isang ilog. Maaaring lumayo ito sa kanyang pinagmulan, maaaring dumaloy sa malalayong lambak. Ngunit, magpakailanman, makakakita ito ng dagat na tinatawag itong bumalik. Ganyan ang TunayNaPagIbig. Maaaring tumawid ito sa mga disyerto, harapin ang mga bagyo, maaaring mukhang natuyo na ito. Ngunit palaging mahahanap nito ang daan ng pagbabalik. Kayong dalawa ay parang ilog na yon at dagat na yon. Dalawang kaluluwa na tinatawag ng parehong tadhana, kahit na ang oras ay subukang ilayo. Walang anino ang panghabang buhay. Walang taglamig na nagtatagal magpakailanman. Walang katahimikan ang maaaring makapatay ng isang katotohanang itinanim ng Diyos. Ngayon, natatanggap mo ang kasiguraduhang ito, mayroong isang bagay na namumuo sa hindi nakikita. Huwag magmadali. Huwag sisihin ang sarili. Huwag mawalan ng pag-asa. Magtiwala lamang. Dahil alam ng uniberso ang ginagawa nito. Hindi ito nagtuturing ng walang saysay na mga pagkikita. Hindi nito hinahayaan na makalimutan ang itinayo ng may pagmamahal. Ang mga anghel mo ng bantay ay naririyan sa iyong tagiliran, naglalagay ng maliliit na palatandaan sa iyong daraanan. Isang tingin na lumihis sa iyo ng hindi inaasahan. Isang pangalan na inuulit ng maraming ulit sa isang araw. Isang panaginip kung saan ang taong iyon ay bumalik ng masidhi. Lahat ng ito ay higit pa sa pagkakataon. Ito ay mensahe. Payagan mong maniwala. Payagan mong huminga ng malalim at pakawalan ang kaba. Ang nakatakda para sa iyo ay hindi kailangan ng pagmamadali. Dumarating ito sa tamang oras. Dumarating ito ng may banayad.
Dumarating ito kapag sinabi ng Diyos, ngayon na ang oras. At sa sandaling iyon, makikita mo na walang luha ang nasayang. Na walang katahimikan ang nawalan ng saysay. Lahat ay paghahanda. Lahat ay pagkatuto. Lahat ay pagtatayo ng mas malaking bagay. Ang tunay na pagmamahal ay hindi namamatay. Ito ay naghihintay. Ito ay nagmamature. Ito ay namumulaklak kapag dumating na ang tamang panahon. At ang panahong iyon ay paparating na. Nagsisimula na itong ipahayag ang sarili sa hangin, sa mga tanda, sa mga banayad na palatandaan na ipinapadala ng uniberso. Maghanda ka, ang tagsibol ng iyong kaluluwa ay malapit ng mamukadkad. Kung ang mensaheng ito ay nakarating sa iyong puso, huwag mong itago para sa iyong sarili lamang. Ang mga salitang nagmumula sa kaluluwa ay kailangang kumalat, sapagkat maaaring ito ang sagot para sa ibang tao na nakakaranas ng kaparehong katahimikan na dinaranas mo. Kaya, isulat sa mga komento, anong salita mula sa mensaheng ito ang pinakanagtamo ng iyong puso? Maaaring ito ay pag-asa, katotohanan, liwanag, pagbabalik, o anumang salitang nagpangislap ng iyong mga mata at nagpaliyab ng iyong kaluluwa. Ang pagsulat ay tulad ng pagtatanim ng mga buto sa uniberso. Ang bawat salitang iwan mo ay isang tawag para bumalik ang enerhiyang ito bilang mga biyaya sa iyo. At kung ang mensaheng ito ay nagkaroon ng kabuluhan, mag-iwan ng iyong like. Ang simpleng kilos na ito ay tumutulong sa video na makarating sa mas maraming puso na kailangang marinig na hindi sila nag-iisa. Maaari kang maging kasangkapan ng liwanag para sa isang tao nang hindi mo inaasahan. Ibahagi ang video na ito. Baka may isang tao sa iyong paligid na tahimik, pilit na nagpapakatatag, nagdadala ng pangungulila. At ikaw, sa isang pindot lamang, ay maaaring maging daan na magdala ng sagot, aliw, at pag-asa para sa buhay na iyon. At kung nais mong patuloy na makatanggap ng mga mensahe tulad nito, mag-subscribe sa channel at i-activate ang kampanilya. Sa gayon, ang bawat bagong video ay makararating sa iyo bilang isang paalala, ang iyong mga anghel na tagapagbantay ay hindi ka iniwanan ng mga tanda. Dito, palagi kang makakatagpo ng mga salitang kumakalinga, nagbibigay liwanag, at nagpapaalala ng pinakamalalim na katotohanan, hindi ka kinalimutan ng Diyos. Ang espasyong ito ay isang espiritual na kanlungan. Hindi lamang ito isang channel, kundi isang tahanan ng kaluluwa para sa kaluluwa. Isang lugar kung saan ang bawat mensahe ay isinusulat na may hangaring maantig ang puso, magdala ng ginhawa, at muling pag-alabin ang pananampalataya. Kaya, muli akong magtatanong, anong salita ang nagmarka sa iyo ngayon? Isulat mo. Ibahagi mo. Hayaan mong ang salitang ito ay maging parang isang kandilang nakasindi, na nagliliwanag hindi lamang sa iyong daan, kundi pati na rin sa daan ng sino mang mapadaan dito. At tandaan, walang distansya ang nakakabura sa kung ano ang totoo.
Walang katahimikan ang walang laman kapag nasa gitna ang Diyos. Ang uniberso ay nagre-recalibrate ng mga puso. At ang mga anghel ay inihahanda na ang muling pagtatagpo na labis na ninanais ng iyong kaluluwa.